Paano kung ang sikreto sa pagkuha ng mga milagro sa pinansyal araw-araw ay nasa wallet mo ngayon, naghihintay lang na i-activate mo ito? Isipin mong magising ka bawat umaga na alam mong ang pera at kasaganaan ay dumadaloy na sa iyong buhay nang walang hirap. Hindi ito pantasya, ito ang iyong realidad, isang simpleng hakbang na lang ang layo. Lahat tayo ay nangangarap ng kalayaan sa pinansyal, nang magising araw-araw ng may kumpiyansa na ang kasaganaan ay malapit na. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang susi sa pagtupad ng pangarap na ito ay isang bagay na hawak mo na? Isang bagay na daladala mo araw-araw, ngunit karamihan ay hindi napapansin ang potensyal nito. Ang iyong wallet. Ang iyong wallet ay higit pa sa isang lugar para mag-imbak ng pera, ito ay isang makapangyarihang kasangkapan, isang enerhetikong sisidlan na maaaring mag-akit ng kasaganaan, yaman, at milagro. Ngayon, tatalakayin natin kung paano ang pagpapagana ng nakatagong enerhiya sa loob ng iyong wallet ay maaaring magbago ng iyong buhay pinansyal ng tuluyan. Ang kapangyarihan ng intensyon, paano ang iyong wallet ang may hawak ng susi sa kasaganaan? Araw-araw, hawak mo ang isang kasangkapan sa iyong mga kamay na may kakayahang magbago ng iyong pinansyal na kinabukasan, ang iyong wallet. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay ang iyong wallet ay higit pa sa isang lugar upang mag-imbak ng pera, ito ay isang enerhetikong espasyo. Totoo ito. Ang pera ay hindi lamang pisikal na bagay, ito ay isang enerhiya. Ang daloy ng yaman ay hindi lamang nakasalalay sa mga panlabas na pangyayari, kundi pati na rin kung paano natin tinatanggap ang enerhiyang ito sa ating buhay. Ang paraan kung paano natin tratuhin ang pera, kung paano natin ito tignan, at pati na rin kung saan natin ito itinatago, ay may direktang epekto sa presensya nito sa ating realidad. Ang batas ng atraksyon ay simple, ang katulad ay umaakit ng katulad. Kung nagdadala ka ng wallet na puno ng resibo, lumang business cards, at mga expired na kupon, hindi mo namamalayan na inaanyayahan mo ang kaguluhan at pagka-stagnant sa iyong pinansyal na buhay. Ang kalat na ito ay sumasalamin sa iyong panloob na enerhiya, kaguluhan at kakulangan. Pero ano ang mangyayari kapag inaalagaan at binibigyan mo ng intensyon ang iyong wallet? Iba ang kwento. Kapag tinatrato mo ang iyong wallet bilang isang enerhetikong sisidlan ng kasaganaan, magsisimula kang baguhin ang daloy ng kasaganaan patungo sa iyo. Narito ang sikreto, sa tuwing bubuksan mo ang iyong wallet at magsiset ng intensyon, nagsisimula mong iprograma ito upang mag-akit ng yaman. Hindi ito magic, ito ay enerhiya. Kapag binuksan mo ang iyong wallet at nakita mo ang pera sa loob, huwag mo lang itong ituring na bilang. Tignan ito bilang isang salamin ng iyong kasaganaan. Ramdamin ang enerhiya ng perang iyon. Kilalanin ito. At alamin na sa bawat dolyar na hawak mo, mas marami ang paparating.
Sa pamamagitan ng pagbibigay ng espasyo sa iyong wallet para sa kasaganaan, nililikha mo ang isang makapangyarihang vibrational na kaakma sa yaman. Bawat gamit mo ng iyong wallet, paalalahanan ang iyong sarili na ikaw ay isang magnet para sa pinansyal na tagumpay, at makikita mo ang uniberso na tutugon ng ayon dito. Ngunit, tulad ng anumang pamamaraan ng pagpapakita, ang intensyon ay susi. Kung wala ito, kahit ang pinakasagrado na bagay sa iyong wallet ay hindi makakatulong sa iyo. Ang banal na bagay na kailangan mo sa iyong wallet, pagbubunyag ng lucky coin. Ngayon na nauunawaan mo na ang kahalagahan ng intensyon, pag-usapan natin ang lucky coin, ang banal na bagay na magbubukas ng araw-araw na milagro sa iyong pinansyal na buhay. Ang coin na ito ay hindi basta-basta piraso ng pera, ito ay isang makapangyarihang simbolo na may dalang enerhiya ng yaman, kasaganaan, at abundance. Sa maraming kultura, kabilang na ang mga tradisyon ng mga Pilipino, ang ilang mga simbolo at bagay ay pinaniniwalaang humihikayat ng partikular na enerhiya. Ang lucky coin ay isa sa mga bagay na ito, at ginagamit na ito ng mga tao sa loob ng maraming siglo bilang isang makapangyarihang kasangkapan para sa pinansyal na pagpapakita. Ngunit bakit isang coin, at bakit ang coin na ito? Simple lang, ang coin ay kumakatawan sa yaman sa pinakapayak nitong anyo. Ito ay isang token ng sirkulasyon, ng pagpapalitan, at ng kasaganaan. Gayunpaman, hindi basta-basta coin ang makakagawa ng trabaho. Ang mahalaga ay ang enerhiya na ikinakabit mo sa coin, at ang intensyon na iyong isinaset habang inilalagay mo ito sa iyong wallet. Ang coin na ito, kapag na-activate ng iyong mga intensyon, ay nagiging isang ilaw na maghahatid ng pinansyal na kasaganaan. Ngayon, saan mo makikita ang lucky coin na ito? Hindi kinakailangang maging mahal at bihirang coin, ang pinakamahalaga ay ang enerhiya na dinadala mo dito. Maaari kang gumamit ng coin mula sa kahit anong bansa, basta't may kahulugan ito sa'yo. Maaaring gusto mong gumamit ng coin mula sa isang espesyal na sandali sa iyong buhay, tulad ng isang commemorative coin mula sa isang kaganapang nagbigay sa iyo ng kagalakan o tagumpay. Ang susi ay ang enerhiya na ilalagay mo sa coin kapag pinili mo ito. Kapag mayroon ka ng lucky coin, oras na upang simulan ang ritual ng activation. Una, siguraduhing malinis at walang kalat ang iyong wallet, kasama na ang mga lumang resibo, mga card na hindi mo na kailangan, at anumang bagay na hindi makikinabang sa iyong layunin ng kasaganaan. Ang malinis na espasyo ay nag-imbitang ng bagong enerhiya. Pagkatapos, ilagay ang lucky coin sa isang lugar na madali itong maabot, ngunit hindi natatabunan ng iba pang bagay. Nais mong makita ito kung saan maaari itong magsimula ng pagtatrabaho ng kanyang mahika. Habang inilalagay mo ang coin sa iyong wallet, hawakan ito sa iyong kamay ng saglit, isara ang iyong mata, at isipin ang iyong mga layunin sa pinansyal. I-visualize ang pera na dumadaloy sa iyong buhay, makita ang iyong mga pangarap na natutupad, at maramdaman ang kasaganaan na nakapaligid sa iyo.
Sabihin ng malakas, ang coin na ito ay kumakatawan sa daloy ng yaman sa aking buhay. Ako ay bukas sa pagtanggap ng mga pinansyal na biyaya araw-araw. Sa paggawa nito, ina-activate mo ang enerhiya ng coin, at sa pamamagitan nito, ang enerhiya ng kasaganaan. Paano ihanda at i-activate ang coin, isang hakbang-hakbang na gabay sa pagpapakita ng yaman. Ngayon na mayroon ka ng lucky coin at handa nang simulan ang proseso ng pagpapakita, dumaan tayo sa mga hakbang upang maayos na ihanda at i-activate ito. Mahalagang bahagi ito dahil hindi lamang basta paglalagay ng coin sa iyong wallet, ito ay tungkol sa pagpapasok ng iyong enerhiya sa proseso at pag-alin ng iyong mga intensyon sa daloy ng kasaganaan. Hakbang 1, linisin ang iyong espasyo. Bago ang lahat, maglaan ng ilang sandali upang linisin ang iyong kapaligiran. Ang enerhiya sa paligid mo ay kailangang tahimik at malinis, malaya mula sa mga distractions o negatibong enerhiya. Maghanap ng isang tahimik na lugar kung saan maaari mong mag-focus at i-center ang iyong sarili. Maaaring ito ay isang payapang sulok sa iyong bahay o isang tahimik na lugar sa kalikasan. Huminga ng malalim upang kalmahin ang iyong isipan at ihanda ang iyong sarili para sa ritual. Hakbang 2, linisin ang coin. Ang susunod na hakbang ay linisin ang iyong lucky coin. Kung ito ay coin na matagal mo nang hawak, hugasan ito ng mahinahon gamit ang maligamgam na tubig. Habang ginagawa ito, isipin na nililinis mo ang anumang stagnant o negatibong enerhiya na nakakabit dito. Kung bagong coin naman ito, hawakan mo ito sa iyong kamay at i-visualize ito na kumikinang ng liwanag at enerhiya, handang magdala ng kasaganaan sa iyong buhay. Ang simpleng paglinis na ito ay naghahanda sa coin upang dalhin ang enerhiya ng iyong mga pinansyal na nais. Hakbang 3, itakda ang iyong intensyon. Ngayon ay dumating na ang pinakamahalagang bahagi, ang pagtatakda ng iyong intensyon. Ito ang sandali kung saan ia-align mo ang iyong enerhiya sa iyong mga layunin. Hawakan ang coin sa iyong palad at isara ang iyong mata. Mag-focus sa iyong mga pinansyal na pangarap. Ano ang nais mong i-manifest? Maaaring dagdag na kita, bagong oportunidad o kalayaan sa pinansyal. I-visualize ang layuning iyon ng malinaw sa iyong isipan, ramdam ang kasiyahan at kagalakan na para bang natupad na ito. Habang ikaw ay nagfo-focus, tahimik man o malakas, sabihin ang iyong affirmation, karapat-dapat ako sa kasaganaan. Inaakit ko ang mga pinansyal na milagro araw-araw. Hakbang 4, ilagay ang coin sa iyong wallet. Kapag naitakda mo na ang iyong intensyon, oras na upang ilagay ang lucky coin sa iyong wallet. Habang ginagawa ito, isipin ang iyong wallet bilang isang makapangyarihang lalagyan na kayang mag-hold at mag-amplify ng kasaganaan na ikaw ay inimbitahan. Ilagay ang coin sa isang lugar kung saan madali itong maabot at siguraduhin hindi ito natatabunan ng ibang bagay. Mahalaga na tratuhin ang coin ng respeto dahil ito na ay isang kasangkapan para sa pagpapakita ng iyong yaman. Hakbang 5, magtiwala sa proseso.
Sa huli, magtiwala na ang uniberso ay tutugon. Panatilihing malapit sa iyo ang iyong wallet, at kapag kailangan mo ng paalala ng iyong intensyon, hawakan lang ang coin. I-visualize ang iyong yaman na dumadaloy ng malaya sa iyong buhay, at bitawan ang anumang pagdududa o takot. Sa patuloy na pagtitiwala sa proseso, makikita mong ang uniberso ay gumagalaw pabor sa iyo. Mga kwento ng tagumpay sa tunay na buhay, paano binago ng Lucky Coin ang buhay ng mga tao? Ang tunay na kapangyarihan ng Lucky Coin ay hindi lamang sa teorya, ito ay nasa mga resulta sa totoong buhay. Libo-libong tao ang lumapit sa makapangyarihang ritual na ito, at ang kanilang mga kwento ay buhay na patunay na ang enerhiya ng coin na ito ay maaaring magbago ng buhay. Tignan natin ang ilang mga halimbawa sa tunay na buhay na nagpapakita kung paano maaaring magbukas ang simpleng ritual na ito ng mga pinansyal na milagro. Kwento ni Maria, isang negosyong binuhay. Si Maria, isang may-ari ng maliit na botike sa Maynila, ay palaging nahirapan upang mapanatili ang kanyang negosyo. Sa kabila ng kanyang pagmamahal at sipag, tila hindi siya makatawid sa aspeto ng pinansyal. Isang araw, ipinakilala siya ng isang kaibigan sa ritual ng Lucky Coin. Sa simula, nagduda siya, ngunit nagdesisyon siyang subukan ito. Nakakita siya ng isang coin na minana pa mula sa kanyang lola, isang coin na ipinasasalin-salin sa kanilang pamilya. Matapos itong linisin at itakda ang kanyang intensyon para sa tagumpay, inilagay niya ito sa kanyang wallet at paulit-ulit na binanggit ang affirmation na, "Bukas ako sa pagtanggap ng kasaganaan." Pagkalipas ng ilang linggo, nagsimula nang mapansin ni Maria ang mga maliliit na pagbabago. Tumaas ang kanyang benta at nakakuha siya ng malaking kontrata mula sa isang lokal na department store. Hindi lamang nakaligtas ang negosyo niya, kundi nagsimula itong umunlad. Ayon kay Maria, ang kanyang bagong tagumpay ay dahil sa positibong enerhiyang na-activate niya sa pamamagitan ng Lucky Coin. "Hindi lang ito tungkol sa coin," sabi niya. "Tungkol ito sa kung ano ang iyong pinaniniwalaan, at kung paano mo ina-align ang iyong enerhiya sa iyong mga layunin. Ang ritual na ito ang nagbigay sa akin ng focus upang mapabuti ang negosyo ko." Kwento ni Antonio, nakakita ng hindi inaasahang kita. Si Antonio, isang retiradong guro mula sa Quezon City, ay palaging namuhay ng mahinahon. Pagkatapos magretiro, nahirapan siyang magtusto sa kanyang mga pangangailangan gamit ang kanyang pensyon. Sa nararamdaman niyang pagka-frustrate, nagdesisyon siyang subukan ang ritual ng Lucky Coin bilang huling pagsubok. Gumamit siya ng coin na nahanap niya habang naglalakbay sa Europa ilang taon na ang nakakaraan, isang coin na may sentimental na halaga. Pagkatapos itakda ang kanyang intensyon para sa pinansyal na katatagan at ilagay ang coin sa kanyang wallet, may hindi inaasahang nangyari. Ilang araw lamang pagkatapos, nakatanggap si Antonio ng liham mula sa isang matandang kasamahan na nag-aalok sa kanya ng isang maliit na trabaho bilang konsultant.
Ang trabahong ito ay sapat upang madagdagan ang kanyang kita at matugunan ang kanyang mga gastusin. Namangha si Antonio sa bilis ng pagbabago. "Hindi ko inasahan na darating ang trabahong ito," sabi niya. "Pero nang naniniwala ako na maaari akong mag-akit ng kasaganaan sa aking buhay, dumating ito. Ang coin na iyon ang nagbigay sa akin ng kalinawan upang makita ang mga oportunidad sa paligid ko." Kwento ni Jessa, mula sa paghihirap patungo sa tagumpay. Si Jessa, isang batang propesyonal sa Cebu, ay nahirapan na bayaran ang kanyang mga student loan. Nagtratrabaho siya ng mahahabang oras, ngunit halos hindi sapat ang kita niya para matugunan ang mga bayarin. Matapos marinig ang tungkol sa ritual ng Lucky Coin mula sa isang kamag-anak, nagdesisyon si Jessa na subukan ito. Nakakita siya ng simpleng coin sa kanyang wallet at sinimulan ang ritual ng may buong pananampalataya. Habang inuulit ang kanyang affirmation, ini-visualize niya ang pinansyal na kalayaan. Hindi nagtagal, nakatanggap si Jessa ng hindi inaasahang pagtaas ng sahod at nagsimula siyang makatanggap ng mga freelance na oportunidad na may magandang bayad. "Hindi ko akalain na makakatulong ang isang simpleng ritual," sabi niya. "Pero pagkatapos subukan ang Lucky Coin, napagtanto ko na hindi lang ito tungkol sa pera, tungkol ito sa paniniwala sa posibilidad ng higit pa, at pagiging bukas sa pagtanggap nito." Ang mga kwentong tagumpay na ito ay nagpapakita ng konkretong epekto ng paggamit ng Lucky Coin bilang isang kasangkapan para sa pagpapakita ng mga pinansyal na milagro. Hindi ito tungkol sa swerte, tungkol ito sa mindset, intensyon, at pag-alin sa kasaganaan na laging available sa atin. Kapag yakapin mo ang ritual na ito, makikita mo ang iyong sariling pinansyal na pagbabago. Hayaan mong magsilbing patunay ang mga kwentong ito na ang Lucky Coin ay tunay na epektibo at ang iyong pinansyal na milagro ay mas malapit na kaysa sa inaakala mo. Mga karaniwang pagkakamali na dapat iwasan, paano tiyakin na ang iyong coin ay nag-akit ng yaman? Habang ang Lucky Coin ay isang makapangyarihang kasangkapan, may mga karaniwang pagkakamali na maaaring makaharang sa daloy ng kasaganaan. Mahalaga na lapitan ang ritual na ito ng may tamang mindset at intensyon upang tunay na magmanifest ang mga pinansyal na milagro. Tignan natin ang mga pangunahing pagkakamali na dapat iwasan upang magtrabaho ang iyong coin ng walang mga sagabal. Isa, pagdududa at skeptisismo. Isa sa pinakamalaking pagkakamali na maaari mong gawin ay ang magduda sa proseso. Ang batas ng atraksyon ay gumagana sa enerhiya at intensyon, at kapag may pagdududa o skeptisismo sa iyong puso, nagkakaroon ka ng resistensya. Kung hindi mo pinaniniwalaan na magtatrabaho ang Lucky Coin, hahadlangan mo ang enerhiya nito na mag-akit ng yaman. Lapitan ang ritual na ito ng may tiwala at kumpiyansa. Kahit na hindi mo makita agad ang mga resulta, manatiling committed. Tandaan, ang pagpapakita ay nangangailangan ng pasensya.
2. Paggamit ng coin na walang halaga. Isa pang pagkakamali ay ang paggamit ng coin na wala namang espesyal na kahulugan sa iyo. Ang lucky coin ay gumagana dahil kumakatawan ito sa isang bagay na mahalaga sa iyong buhay, maaaring isang coin mula sa isang hindi malilimutang biyahe o isang pamilya ng mga pamana. Kung pipili ka lang ng anumang coin na walang emosyonal o enerhetikong koneksyon, hindi nito dadalhin ang parehong lakas. Maglaan ng oras upang pumili ng coin na may kahulugan, isang bagay na umaakma sa iyong mga layunin sa pinansyal at personal na paglalakbay. 3. Pagkakaligtaan na linisin ang iyong wallet. Ang iyong wallet ay hindi lamang isang lugar na paglalagyan ng pera, ito ay isang espasyo kung saan dumadaloy ang enerhiya. Kung ang iyong wallet ay puno ng mga resibo, luma o hindi na ginagamit na mga card, o kalat, nagdudulot ito ng stagnant na enerhiya na maaaring humarang sa kasaganaan. Bago ilagay ang lucky coin sa loob, tiyaking malinis at maayos ang iyong wallet. Pinapayagan nito ang malayang daloy ng enerhiya at nagbibigay daan para sa mga bagong oportunidad na pumasok sa iyong buhay. 4. Pagkakalimot na itakda ang malinaw na intensyon. Kailangang ma-activate ang lucky coin gamit ang malinaw na intensyon. Ang basta-basta lang na paglalagay nito sa iyong wallet nang hindi itinatakda ang iyong mga pinansyal na layunin ay hindi magdudulot ng mga resulta na inaasahan mo. Maglaan ng ilang sandali araw-araw upang mag-focus sa kung ano ang nais mong ipakita. Kung ito ay dagdag na kita, bagong oportunidad sa trabaho, o pinansyal na kalayaan, maging tiyak sa iyong mga intensyon at affirmation. 5. Kakulangan sa consistency. Sa huli, ang consistency ay susi. Ang pagpapakita ay hindi isang one-time act, ito ay isang araw-araw na gawain. Huwag itakda ang iyong intensyon minsan lamang at kalimutan ito. Bawat beses na bubuksan mo ang iyong wallet o hahawakan ang lucky coin, paalalahanan ang iyong sarili ng iyong mga layunin at i-visualize ang kasaganaan na dumadaloy sa iyong buhay. Ang mas madalas mong gawin ito, mas lalakas ang iyong enerhiya at mas magiging makapangyarihan ang mga resulta. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga karaniwang pagkakamaling ito, malilinisan mo ang daan para sa lucky coin na magtrabaho ng kanyang mahika. Ang proseso ng pagpapakita ay simple, ngunit nangangailangan ito ng dedikasyon at tamang mindset. Sa tamang enerhiya at intensyon, tiyak na darating ang iyong pinansyal na milagro. Ang patuloy na pagsasanay ng pagpapakita, ang consistency ay susi sa pag-akit ng yaman. Ang pagpapakita ay hindi isang one-time na pangyayari, ito ay isang patuloy na pagsasanay. Ang lucky coin ay may hangganan lamang, at nasa iyo ang responsibilidad upang patuloy na dumaloy ang enerhiya. Kung nais mong makita ang tuloy-tuloy na daloy ng pinansyal na milagro, mahalagang manatili kang tapat sa proseso at gawing araw-araw na ugali ang pagpapakita. Narito kung paano mo mapapanatili ang momentum at tiyakin na patuloy na dumadaloy ang yaman sa iyong buhay.
Isa, araw-araw na affirmations at visualizations. Bawat araw, maglaan ng ilang minuto upang kumonekta sa iyong lucky coin. Hawakan ito sa iyong kamay, isara ang iyong mata, at i-visualize ang pinansyal na kasaganaan na iyong inaakit. Isipin mong dumadaloy ng malaya ang pera sa iyong buhay, maaari itong magmula sa bagong trabaho, hindi inaasahang mga biyaya, o passive income. Habang nagvi-visualize, ulitin ang iyong mga affirmations: "Bukas ako sa pagtanggap ng walang limitasyong yaman. Inaakit ko ang kasaganaan ng may kadalian at biyaya." Ang simpleng gawain na ito ay nag-aalin ng iyong enerhiya sa daloy ng uniberso na nagpapatibay sa proseso ng pagpapakita. Dalawa, pasasalamat sa kasalukuyang kasaganaan. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang mapanatili ang iyong pinansyal na enerhiya na naka-align ay ang pagpapraktis ng pasasalamat. Maglaan ng oras araw-araw upang magpasalamat para sa perang mayroon ka na, gaano man kaliit. Ang pasasalamat ay nagpapalakas ng iyong enerhiya at nagpapalawak sa iyong pagtanggap ng higit pa. Bawat pagkakataon na hawakan mo ang iyong wallet o ang lucky coin, sabihin, "Salamat sa kasaganaan na dumadaloy sa aking buhay." Habang patuloy mong pinapalakas ang pasasalamat, mas mapapansin mo ang mga oportunidad at biyaya na dumating sa hindi inaasahang paraan. Tatlo, pagtitiwala sa proseso. Ang pagpapakita ay nangangailangan ng pasensya, at madali itong maging discouraged kapag hindi mo agad nakikita ang mga resulta. Magtiwala na ang uniberso ay ina-align ang lahat para sa iyo, kahit na hindi pa ito nakikita. Tandaan, ang pagpapakita ay gumagana sa sarili nitong oras, at minsan ay may ilang oras bago magpakita ang mga resulta. Huwag madaliin ang proseso. Magtiwala na ang iyong mga intensyon ay naririnig, at na ang iyong kasaganaan ay patuloy na paparating. 4. Linisin ang iyong wallet ng regular. Ang iyong wallet ay isang sisidlan ng kasaganaan, at mahalaga na ito ay panatilihing maayos at malinis mula sa kalat. Regular na linisin ang mga lumang resibo, mga card, at anumang bagay na hindi na kapaki-pakinabang. Ang pagiging maayos ng iyong wallet ay sumisimbolo sa isang bukas at hindi makalat na daan para dumaloy ang kasaganaan sa iyong buhay. Bawat pagkakataon na bubuksan mo ito, dapat ay maalala mo ang kasaganaan na tinatanggap mo sa iyong buhay. 5. Patuloy na paniwala. Sa huli, patuloy na panatilihin ang iyong paniniwala sa proseso. Ang lucky coin ay hindi isang mahiwagang bagay na mag-isa, ito ay isang kasangkapan na nakikipag-ugnayan sa iyong paniniwala at intensyon. Habang pinapalakas mo ang iyong tiwala sa proseso at pinananatili ang iyong paniniwala, mas magiging align ka sa daloy ng yaman. Kahit sa mga araw na pakiramdam mo ay may pagdududa, paalalahanan ang iyong sarili na ang enerhiya ng kasaganaan ay gumagalaw sa likod ng mga eksena upang maghatid ng iyong pinansyal na milagro. Sa pamamagitan ng pag-incorporate ng mga pang-araw-araw na gawain na ito sa iyong buhay, tiyak na magpapatuloy ang pagpapakita ng yaman.
Ang yaman ay hindi isang one-time na pangyayari, ito ay isang panghabang buhay na paglalakbay, at sa tamang mindset at patuloy na pagsisikap, patuloy mong akitin ang mga pinansyal na milagro araw-araw. Nagsisimula ang iyong pinansyal na milagro ngayon. Ngayon na nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng Lucky Coin, at kung paano ito maaaring baguhin ang iyong pinansyal na realidad, oras na upang kumilos. Ang ritual na ito ay hindi lamang tungkol sa isang coin, ito ay tungkol sa pag-activate ng iyong panloob na potensyal upang makaakit ng kasaganaan at yaman. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng iyong intensyon, paggamit ng tamang kasangkapan, at pagpapanatili ng consistency, maaari mong baguhin ang iyong pinansyal na landas at tanggapin ang isang bagong panahon ng kasaganaan sa iyong buhay. Tandaan, ang yaman ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa pag-alin ng iyong enerhiya sa daloy ng uniberso. Ang Lucky Coin ay isang kasangkapan lamang upang tulungan kang buksan ang pinto patungo sa kasaganaan, ngunit ang iyong paniniwala, tiwala, at patuloy na pagsisikap ang siyang magpapa-activate ng mahika. Kaya't hanapin na ang iyong Lucky Coin, itakda ang iyong intensyon, at simulan ang proseso ng pagpapakita ngayon. Ilagay ang coin sa iyong wallet bilang patuloy na paalala na ikaw ay isang magnet para sa pinansyal na milagro. Ang uniberso ay handang magbigay, ngunit tanging kung ikaw ay handang i-align ang iyong sarili dito. Handa ka na bang baguhin ang iyong pinansyal na kapalaran? Nagsisimula ang paglalakbay sa isang simpleng coin, ngunit ang mga resulta ay magtatagal magpakailanman. Magsimula ngayon at panoorin ang kasaganaan na dumaloy.